Hello guys. Meron akong ipapakita sa inyo. Tingnan niyo po ito. Tada. Ang size nito ay A five. Notebook to. Nabuksan ko na kasi eh, nakabalot to kanina sa Shopee bag. Tingnan niyo po, ang ganda. Malaki po yung palad ko. Ganyan siya kalaki. Pwede niyo siyang gawing planner or pwede rin notebook. Ang gagawin, ang gagawin ko po dito ay album. Tingnan niyo. May mga anek-anek pa siyang ganyan. <laughs> Ayan, ang cute. Pag binuksan niyo yung pages niya, kulay light brown po yung paper niya. Medyo maliwanag lang po yung ilaw ko. Yan po. Yan, medyo, medyo okay na yung kulay niya. Pero mas darker pa siya sa, uh, personal. Ito po. Ganda po. Ang gagawin ko po dito ay album. Magpiprint po ako ng mga cute size na mga photo. Tapos siya kung ididikit dito, lalagyan ko na lang ng design. Ang ganda po nito. Natutuwa talaga ako dito. Tingnan niya po. Leather pa yung ano niya, cover. Kung halimbawa pong mapuno nyo na po ito lahat, pages na to. Kung mapuno nyo na, na lahat, yan. May mabi-, may mabibili kayong spare na mga pages. Ilalagay ko po yung link sa baba. Ang ganda po. Tapos yan. Shala! At iba po, ang ganda. Ito pa yung ano niya, bling bling. Lock na. Tapos, may nabili pa po akong isa. Ito po. Hindi ko inakakalaga na, na malaking size siya. Ito, tingnan nyo, ang ganda po. Kung mahilig kayo mag-drawing or ano, mag, uh, maglagay ng mga stickers, ganyan, pwede nyo po itong gamitin. Tada, ang ganda po ng loob. Tapos, ang kapal pa po, oh, tingnan nyo. Parang sketchpad yung paper niya, makapal. Sa, parang Oslo paper na manipis ng konti sa Oslo paper. Pero tingnan niyo po.
Kung mahilig kayong magsulat ng mga poem, mga kanta, or ano, bagay na bagay po ito. Tingnan nyo. Ang ganda. Ang gagawin ko rin po dito ay album din po. Mga cute size lang po yung ididikit ko dito. Then, lalagyan ko na lang po ng mga design. Kung interesado po kayo, ilalagay ko po yung link sa baba. Ang ganda po. Ang laki po nito. Almost A four size na po. Then, ito pong isa ay, ang size naman po ng green, ito po ay A five. A five po. Ganda. Tuwan-tuwa po talaga ako dito. Sige po, thank you.